Yo, what's up? Yo, nandito kami ngayon sa Noveleta. Ayan, kasama ko. And Bean.
Yun.
Levaiz. So kung nakarating ka na sa part ng video na to, comment mo naman kung taga saan ka. Ayan, para malaman namin kung...
Dapat kalagitnaan pa yun eh.
<laughs> Oh, hindi, doon na talaga agad yun, tol.
<laughs>
<laughs> Doon na agad yun, yan. Tama kapila.
Kasi baka di natapusin eh, no?
Kita-kits na lang mamaya.
Siya na rin. <laughs> Siya na rin.
Oh, ikaw ay mag-apply ka? Ikaw taga ano ni J-Plug, no?
Yo. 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 Ah.
Sample nga, sample.
J-Plug, kung napapanood mo to, sana balang araw mapansin mo ako.
Apply ka?
Kayang-kaya ko to.
Yun. <laughs>
Talaga na. Kahit masakit siya sa tenga. Gusto ko maging apprentice mo.
Ayun, J-Plug.
Parang ikaw si Kiko, ako si Gloc-9. Yun.
<laughs> Sir, pa-practice ka, sir? Lakad.
Yo! Taas mga kamay! Taas mga kamay! Taas mga kamay! Hey! Shoutout sa'yo, MRK. Yeah! Hey, C! Sarap pa rin alok ewan dati. Pagpupuyat sa kalye. Sigarilyo pa, higit pa pang dumali. Mas pinili maglaro kaysa matulog ng tanghali. Hanggang sa ikaedad. Bunga ng kapusukan, natutunang magulo sa walang kwenta tayo. Di ko alam kung paano sisimulan ang awitin. Laging tinatalo, nakaba ko sasabihin. Kung pa ba sa'yo mapano o akin na lang ilihim. Baka mas madama mo pag dinaan ko na lang sa awitin. Madalas ka sa kasama, kapalitan ng mga usapin, madrama na mga laki na kwento ko sa barkada. Sa puso ko pangalan ko lang naman ang bida. Natatakot na sabihin, paano ba magkakaroon sa'yo ng karapatan? Ayoko na dumating sa Puto na tuluyan na mahulog, tapos bigla mo na lang ako layuan. Ouch! Pagsusuwi. Sa'yo ganda ako'y labis na nahumaling. Higit sa kaibigan ko, ika'y aking ituring. Humahanap ng tiyempo upang sa'yo'y tumingin at sabihin, kung pwede ba kita ang kilig? Kaso nga lang ay natatabi ang ito. Nandiyan ka lang hindi masabi. Di makagalaw ang aking labi. Napakahirap ang maging torpe. Torpe. Ilan pa ba kailangan ipunin? Tingin, pero alam ko na tumitingin ka rin sa akin, di na natin dapat to patagalin pa. Sabihin na natin na nga nadarama. Malay mo tayo talaga para sa isa't isa. Pagkakataon na to'y huwag na sayangin pa. Kasi kapag nagkataon, ito'y panghabang buhay na. Na tayo mapapala kung puro lang tinginan. Kaya di na ako nag-alinlangan na ika'y lapitan. Grabe pala kagandahan mo lalo sa malapitan. Para kang anghel na bumaba mula sa kalangitan. Iba aking nadama nung makausap ka na. Akala ko suplada ka, pero di pala. Yeah, Sunbird. Oh yeah. Talagang kakaiba lakas ng dating mo. Pinakatatangi na babaeng hiling ko. Palaging tumitig at baka yung magpisto. Kung ikaw ang premyo, handa akong magpakabilyo. Kasi mukhang sa'yo'y nagpapapansin. Kung tulad mo'y tamdayo ka, isang pamantudali. Wala ka pare sa kaganda mo'y wala ka rin. Ang makapiling tayo lang naman ang aking hiling. Pagitan pa natin ay langit at lupa. Sana'y tadhana na ang siya na magkusa. Napaglapit ng dalawang puso na naghahanap ng tunay na pag-ibig at di na muling luluha. Kaya sana ay sa akin ka na lang kung meron man na pagkukulang ay aking pupunuan. Dumidiskarte na kung isa pa ano bang paraan ang magpaibig ka ay sabihin suntok sa buwan.
Kapag napasakin ka, di ka
Sabihin mo mamaya na tayo.
Oh yeah. Sabi nila balang araw daw ay darating ang isang tao na iyong pinakahihiling at daw siya ay dadating sa oras ng hindi mo namamalayan. Ang para ni Cupido tayo ang Ngayon nangyari na ang sarap sa pakiramdam.
Patatamaan.
Umiibig na pala ako nang Ito pala, kung nagmamahal ka na ng totoo, handa kang iwan ang lahat para magbago mo mundo.
hindi ko alam.
Pag-ibig nga naman ay sadya na mapaglaro, damdamin na
Oh yeah. Maraming salamat!
Dot Posible!
Possible. Dot Posible. Para kami sa YouTube. Maraming salamat po.
Yun, oh. Tapos na kumanta, oh. <laughs> Tageng-geng, no? <laughs> Sabay ganon, no? Ayan, tapos na kumanta, tropa.
Teka nga, pakinggan mo muna akong magpaliwanag. Pwede ba pakiusap lang, di yung nagagalit ka naman kagad. Parang tigre kung makatitig ka. Talaga may gigil pa, sabay talikod pag mag-uumpisa na akong magsalita. Aba naman.